Ayan mga idol, ayan. Ah, grabe! Ang lulupit naman ng totoong mga tao na ito. Ang lalakas. Ang lalakas na nila lang mga idol. Oh. O sa lahat ng mga taga-Bohol dyan, kung sino mang malalakas na nilalang dyan, ay gustong pumasok dito sa trabaho, hi! Eh, yung sikyo natin, sikyo. Oh, yan. Oh, yan, ito, kuya, malupit yan, malakas yan. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang umaga, magandang tanghali, kung anumang oras po sa inyo dyan mga ka-idol. Bali mga ka-idol, ibabahagi ko sa inyo ulit. Nandito ako ulit, siyempre nandito ako sa Manila mga ka-idol, no? Bali ibabahagi ko sa inyo yung kanilang ginagawa. O yung aming ginagawa, no? Kaya siyempre kasali na ako dyan kasi dito na ako nag-work mga ka-idol, no? O, bali wala man tayo ginawa. Bali tayo magbibideo sa kanila, no? Tayo hahawak ng cam ngayon. O, so bali mga ka-idol, ibabahagi ko sa inyo sa lahat ng mga solid kong supporters dyan mga ka-idol. Ito po sila mga ka-idol, oh. Ito yung ginagawa naman nila mga ka-idol. Ang lulupit nila mga ka-idol. Ito sila mga ka-idol, oh. Oh, ayan yung ating mga kasamahan dito mga ka-idol. Hi. Oh, ayan. Ayo, shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Ang lulupit ng ating mga kasamahan mga ka-idol, no? Oh, overtime yan mga ka-idol. Puti. Saka ito, pinakapakilala ko sa inyo, itong tao na ito, itong idol natin. Oh, naka-live to. Itong tao na to ay malupit mga ka-idol. Oh, ito yung ginagawa nila, oh. Ayan, oh. Yan. Pag ganyan. Ayun. Ayan mga ka-idol, ayan. Ah, grabe! Ang lulupit naman ng totoong mga tao na ito. Ang lalakas. Ang lalakas na nila lang mga ka-idol. Oh. Oh. Oh, dito nila ilalagay dito. Oh. Medyo blurred yung ating kuha mga idol, oh, kasi madilim gabi ito. Ayan. Bali, anong tawag niyan? Anong tawag? Anong tawag?
Kamada.
Ha?
Kamada.
Kamada. Yung gawa nyo ba? Anong tawag niyan? Macdo. Macdo. Macdo daw, Macdo. Oh, ito yung machine mga kaidol, oh. Ayan.
Tawag dito Macdo.
Macdo, Macdo yung tawag niyan daw mga kaidol, yung ginagawa nila. Oh, di ba? Kakaiba yung ano, oh, ayun, oh, yun, oh. <laughs> Kakaiba yung pangalan mga kaidol, Macdo. Eh, makain yan eh. <laughs> Macdo yan mga kaidol. Bali dito naman tayo mga kaidol, oh. Oh, hi. Oh, yun yung kuan mga kaidol, malupit din yun mga kaidol. Saka dito tayo, dito tayo. Ito yung kuan, pinuputol mga kaidol. <coughs> Bali, nagputol kayo dyan, nagputol? Hindi.
Nagputol ng mga bakal.
Ah, nagputol na ng mga bakal mga kaidol. Yan yun, malupit yan mga kaidol. Oh, mababait yung mga kasamahan natin dito mga kaidol, no? Sa uulitin ko mga kaidol, mabait sila at tinuturuan tayo ng exactly. Oh, natuto tayo. Shout out, shout out.
Oh. Bale, magpuputol to mamaya mga kaidol. Papakita ko sa inyo mga kaidol, yung kasama niya ay nandoon pa, umiinom yata ng tubig. Oh, ayun si Manong oh. Oh, ayun. Shout out, shout out. Oh, hindi niyo masyado makita mga idol kasi kuan. Oh, shout out po. Ayun siya mga idol, ayun. Oh. Shout out po sa lahat ng mga nagtatrabaho dito, no? Kuan sila mga idol. Bali malulupit sila mga idol ba? No, kasi siyempre matagal na sila mga idol. Dito tayo sa maliwanag. Siyempre matagal na sila nagwo-work dito. Bakal yung kanilang work ba, no? Mga bakal. Tapos nagpapasalamat tayo kay Utol. Pinasok tayo. Wala namang trabaho na mahirap. Wala namang trabahong hindi mahirap. Lahat mahirap mga idol, no? So yun, walang madaling na trabaho. So bali dito tayo naman sa kanila. Dito tayo mga idol. Pasyal ko muna kayo dito mga idol, ha. Pagpasensyahan nyo na yung ating kuha ng ating quality ng ating cam mga idol. Oh, ito dito tayo dito. <laughs> Oh, tanungin natin sila mga idol. Bali ano yung ginagawa nyo dyan? Hi. Anong tawag yan yung ginagawa nyo? Anong tawag? Anong tawag?
Bending metal.
Ano?
Bending metal.
Ayun, bending metal mga kadol. Ang ginagawa nila. Ito yun mga kadol. Oh. Ayan. Di ba mga kadol? Mekaniko. Mekanik. Ang lulupit yan mga kadol. OT yan sila, OT. Overtime mga kadol. Dito tayo, pasyal ko kayo mga idol ha. O sa lahat ng mga taga-Bohol dyan, kung sino mang malalakas na nilalang dyan, ay gustong pumasok dito sa trabaho, hi. Eh, yung sekyo natin, sekyo. O, yan. O, ito, si Kuya, malupit yan, malakas yan. O, sa lahat ng mga taga-Bohol dyan, no, shout out sa inyo. Sino mang gustong pumasok dito na ganitong klaseng trabaho, eh, contact na kayo dyan sa ating messenger, no? Para masabi ko kay Bossing, no? O, sa lahat ng mga kuwan dyan, malakas na nilalang. Shout out sa inyong lahat dyan. Oh, hi!
Hello.
<laughs> Oh.
Hello.
Anong tawag yung ginagawa mo? Anong tawag yan? Anong tawag?
Papabrikit ng bakal ah.
Oh, yung pangalan. Anong pangalan yan? Hook. Hook. Oh, yung hook daw mga kaidol, hook. Oh, ito yung hook. Oh, ayan. Kita nyo, ayan, hook yan, hook. Oh, saka mayroong mga sasakyan dito mga kaidol. Ayan. Ayun mga kaidol. Bali, ayan, dito tayo, pasyal-pasyal ko kayo dito ha. Dito muna ako kuya ha. Okay, ikot ko muna tong mga idol natin. O, ikot muna kayo, pasyal ko muna kayo dito mga idol ha. Oh, hi. <laughs> Kasama natin, oh. Malupit yan. Anong ginagawa mo? Nagtatali. Anong pangalan?
Kamada yan.
Ano, Akamada, anong pangalan nito? Hook. Oh, yun, hook daw mga idol. Ayan, nagkakamada siya at nagtatali. Ayun. Dito muna ako, pasyal muna natin yung ating idol ha. Oh, ayan yung sila mga idol. O, bali, ginagawa din nila mga idol, hook din yan. O, ayun si, ano, si kuya. Anong ginagawa mo dyan, kuya? Anong pangalan yan? Anong pangalan? Hook din yan, hook. Oh, hook din mga idol. Ayan, oh. Maraming pan, isa, dalawa. Ang daming kwan dito mga idol. Bilangin ito, isa, dalawa, tatlo. Oh, pang-apat yan, tapos panglima.
Oh, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-siyam. Oh, siyam yata kung di ako nagkamali. Mga idol, dami, no? Oh, ito yung truck na kakargahan mga idol. Yan. Bali, anong tawag niyang yung truck na yun? Yung yan, dalawang matataas. Anong tawag niyan?
Excavator.
Ha? Escalator?
Excavator.
Excavator? Hindi nga. <laughs> No, hindi din alam mga idol. <laughs> Hindi ko alam yan mga idol. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. So mga idol, marami pong salamat mga idol ha sa pagpindot nyo itong content natin, no. Bali, binahagi ko lang sa inyo yung bawat ginagawa dito, no mga idol, no. Ito na yung bagong sabihin na natin, bagong laruan mga idol, no. O, yung dati, naghawak tayo ng tortor. O, yun yung ating laruan. O, iba naman yung ating laruan ngayon, no? <laughs> Mga idol, marami pong salamat sa inyong lahat dyan mga idol, no? At maraming salamat kay Utol na dinala ulit tayo dito sa Manila mga idol. Kailangan kasi mga idol, no, maghanap ng ibang work mga idol, no? So hindi pa rin mawawala si Idol Jeff. Nandito pa rin si Idol Jeff sa mundo ng pagbablog mga idol, no? Marami pong salamat sa inyo mga idol. Hindi ako galit. Ganito lang talaga yung boses ko kasi napaos tayo doon sa pagtortor natin ng palayan, no? Hindi pa magaling. Kaya uminom naman tayong malamig. Ang tubig sobrang init, no? Oh, mabait yung mga tao dito, yung mga nagtatrabaho dito, no? Tinuturuan tayo mga idol ng tama, exactly. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat ng mga foreman dito nagtatrabaho, shout out po. At shout out kay Bossing, no? Yung Bossing nating mabait mga idol. Mabait din siya mga idol, ay. Oh, mabait si Bossing. Yung shout out kay Bossing. Oh, marami pong salamat sa inyong lahat mga idol ha. Bale, bihira lang talaga makapag-content si Idol Jeff kay hindi bawal mag-content tayo habang nagtatrabaho mga idol, no? On duty man yun. Kaya bawal tayo mag-content, no? Habang tayo nag-work. Kaya ito, wala tayong work ngayon kaya wala man tayong OT. Overtime mga idol ba? Pahinga muna si Idol Jeff, masakit dito. Na nibaguhan mga idol. At basta dito, masakit dito sa likuran. Na nabaguhan. Nahulog kasi ako sa duhat, no? Kaya dito, eh, anong tawag na, nasugmat ba? Di ko alam kung anong Tagalog ay. Oo. Basta nahulog tayo. Pero matagal na yon. Sumakit dito sa baywang ko. So yun mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Mga idol, shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters, mga silent viewers, sa mga bago nating kaibigan dyan nag-subscribe itong channel na ito. Pasensya na po kayo mga idol ha. Bihira lang tayo talaga makapag-content, makapag-upload, makapagawa, makapag-content sa ating munting channel. Marami pong salamat po talaga sa inyong suporta ha kay Ka Jeff Mix Vlog. Hindi pa rin mawawala si Idol Jeff. Oy, nandito pa rin. Habang nabubuhay, patuloy pa rin laban, gumawa ng content sa ating munting channel. Pero bihira lang tayo makagawa, no? Makaka-upload kasi nandito nga tayo sa company ng bakal, no? Mga idol, so shout out po.
Shoutout ko lang, bali wala, hindi ko muna nakita yung mga nagpapa-shoutout, no. Pag hindi ko pa na kuwan yan, na like, na comment, na like at na heart, it means hindi ko pa nabasa yan kasi busy pa. At saka mahina yung signal. Malakas dito yung SIM na dito. Mahina yung signal, TM saka Globe dito. Yung malakas, yung dito daw dito. Dito na SIM. Wala man tayong wifi dito. Kaya load-load lang tayo, no? Load ba? O, magastos din. O, siyempre, magastos din. Gagamitin natin eh sa pag-upload, no? So yung mga idol, yung natatandaan ko lang, shoutout. Shoutout to, shoutout po. Ano ba naman ito? Nabubulol na naman si Idol Jeff. At naguguluhan na din yung puso't isipan, no? Oh. Shoutout po. Yung natatandaan ko lang mga idol ha, kaya hindi man tayo smart. Shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Yon, shoutout po. Shoutout po ma'am, nandito po ako sa Manila po ma'am. Bali, ito po yung aking work ngayon. Bakal. <laughs> Kwanto, matibay yung bakal. Ay siyempre matibay din tayo kay matibay yung bakal eh. O, pag kahit matibay tayo, eh manghihina pa rin tayo, hindi man tayo robot. <laughs> No? O, so yun. Shoutout po kay Arnel from Atlanta, from Georgia. Yon. Shoutout po. Shoutout po kay Walter Tupids, Julia Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Family G, Ana Banana, Junior Dabaro, Sator Pipi, Marlon Felinio, kung di ako nagkamali. Yun, shoutout po sa inyo lahat yan mga kadol. So yun po mga kadol, marami pong salamat sa inyong lahat dyan mga kadol sa pagpindot nito. Marami pong salamat sa lahat ng hindi <laughs> Teka lang mga kadol. <coughs> Excuse me po. Sa lahat ng hindi nag-skip ng ads, marami pong <laughs> salamat sa inyo po mga idol. Sa bawat, teka lang mga idol ah. <coughs> Excuse me po. <coughs> Sa lahat ng hindi nag-skip ng ads mga idol, tapos po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. So, dahil sa inyo mga idol, sa hindi pag-skip ng ads, meron dollar tayo po. Sa tulong nyo, eh, ayun na nga, katas ng ating paghihirap, katas ng pagbablog natin, pagko-content. Sa inyong tulong, nakasahod si Idol Jeff, no? Marami pong salamat sa inyong tulong po mga idol, ha? Yan po mga idol, nawa sana'y pagpalain po tayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Mga idol, sana'y naway pagpalain tayo, no? Na hindi labag sa kalooban ng ating amang makapangyarihan kung ano man ang ating ginagawa sa ating buhay. Mga idol, no? Mag-ingat nawa tayo, mga idol. Ay isa lang ang ating life, mga idol, no? Naway mag-ingat po tayo. Always, God bless you po tol, mga idol. Kita-kits na lang tayo, mga idol, ha? Sa susunod nating pagko-content, pagbablog sa ating munting channel, mga idol. So yan po mga idol. See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye.